Good morning! Uh, kahapon pala, nailibing na namin yung tatay ko. Uh, mga hapon, around one P M So, hindi ko na siya na-vlog kasi ayoko nang i-share yung mga sad moments namin. So, ayoko nang, ayoko na ng mga lungkot-lungkot, ayoko na ng iyak-iyakan. So, hindi ko na siya shinare. Basta yun kahapon, hinatid na namin sa libingan yung tatay namin. So ngayon, last day ko na dito kasama ng ate ko. Tomorrow, uh, balik na rin ako sa Manila kasi yun, may work tayo na nag-aantay. So ito lang, um, bonding lang ako sa aking mga kapatid, sa aking mga pamangkin. So mag-aano kami ngayon? <laughs> Buko salad yon kasi may mga ano <laughs> lamaw. Sabi ko kanina lamaw. Lamaw, lamaw daw yun sa Bisaya, kaya yun ang nabanggit ko. Pero gagawa kami ng buko salad. So yun yung ano namin. Ito pala yung ano ng tatay ko. Yan, ito isa, dalawa, tatlo, apat. Eh wala na, wala na si Father Dear. Ito yung ginagawa niyang ano eh, ito. Dito siya kumukuha ng ano, ng tuba. Tuba siya sa Bisaya. Para siyang lambanog na pag habang tumatagal nagiging suka. Ayan. Kaya pinupuntahan siya dito kapag merong gustong bumili ng suka. Yan, ito. Kaso lang, kasi nga wala na si Tata. Yan, ito. Ito yan. Wala na si Tata, so wala nang gagawa niyan. Wala nang mag-aasikaso ng ano niya. Yan, may mga bunga pa, oh. Maliit lang siya talaga eh. Kayang-kaya siyang akyatin. Ayan. Maliliit lang yung uh, bunga. Para siyang ano, uh, dwarf, dwarf coconut. Tapos yan, ito yung bahay namin, mapapabayaan na to. Wala nang, wala na kasi si Tata. So ang nandito na lang yung kapatid ko. Ito yung pinakalumang-luma naming bahay na galing pa doon sa kabila. Kasi nilipat na lang kami dito ng, ng R D company. So doon talaga kami galing sa kabila dati doon. So nilipat na lang kami dito. Ito yung pinakalumang-luma. Tapos ito na yung pinagawa ng R D Prawn Farm. So nung nalipat kami dito sa bahay na yan, uh, hindi siya natapos kasi dapat ipapaayos yan. Kaso uh, nagkasakit si mama. Matagal din kasi nagkasakit yung mama ko. Kaya hindi na siya naayos hanggang sa namatay. Tapos yun, hindi na talaga napagawa. Tapos ngayon wala na si tata namin. Kaya ganyan, ayun, mag-aanuhan na lang kami magkakapatid. Ipapaayos namin kasi malawak to eh, hanggang dito. Yan ito. Yung area na to, Hanggang dyan. Ito pwedeng tanggalin to, pwede pang isang bahay. Isang bahay pa yan. Tapos yun, hanggang dito. Malawak to eh. Lawak ng area namin. Hindi lang talaga siya nagawa. Hindi siya naayos.
Na kinaya lang.
Ayan, hanggang dito. Tapos ito yung pinaka motor ng tubig. Yan, lawak yan. Hindi pa namin to naayos. Kaya nang umaga naglinis kami. Doon namin inuna sa kabila. Ito, hindi pa siya naayos. Yan. So, ito yung pinaka kusina. Extension na rin to, yung kusina na yan. Tapos, dito. Yan, may ano pa oh. Yan, meron pa yan. May puno pa. Yan pa. Tapos ito yung pinakalikod. Yan. So, hindi na rin siya naasikaso kasi ngayong tatay ko, medyo matanda na rin. Yung dito, hindi na talaga siya naasikaso. Kaya sabi ko nga gusto kong, ayun pa, may isa pang puno pala ng nyog, oh. Sabi ko, ang sarap tumira dito sa province talaga. Kung nandito lang talaga yung work ko, parang ang sarap tumira. So, ayan yung pinakalikod. Malawak pa. Kaya ano, kapag may time pa din ako, may budget, uuwi at uuwi pa rin ako dito kasi nandito naman yung mga kapatid ko, mga pamangkin nandito sila. So, uuwiin ko pa din. <laughs>
Kita akong tiyan.
Sagdi lang! <laughs>
Papay bulan, buntis na.
Daghan na na siya?
Tama-tama pa.
Tagay kong tubig.
Siguro na ano, yellow.
Ayun, inom tayo ng tubig ng ano.
Yellow daw mo ang nakuha niyo na ba?
Oh, parang yun lang.
Alos siguro.
Lami!
Lami siguro niya.
Lami, guys!
Lo!
Lami kayo.
Ikaw, pitoy!
Lami kayo, guys.
Alam, pitoy, guys!
<laughs> As ang ano, ang ang tamis ng sabaw ng buko talaga kapag yung ano, yung fresh.
Kami, guys. Guys, guys.
Lami kayo, guys.
Oh, subagon!
<laughs>
Subagon?
Lingkod, guys.
Dali lang mag-inom sa ako.
Bagon ta ako
Oh, gahi ni ko.
Mga dari na. Inom na diri.
Sorry.
Dili na ako ma.
Dapat tayo yellow dra nga gahi. Ikuha na lang eh.
Lami.
Gahi.
Ang sarap ng ano, ng sabaw ng ano, ng buko, ang fresh. Dali na, dito na.
Linda, oh!
Nak, ibutang na dito na ko kanang ano lang asa sin.
Sarap. Ubusin natin to.
Ubos. Ah. Murag kulang man na dong.
Kulang gani.
Gamay ra man ni sa ato ah.
Napaisa dito sa punuan.
Asa ka na nasa likod?
Oh.
Birthday ko sa iya.
Kay.
Puntahan natin yung man manang. Asa day ka? <laughs> yung, yung kapatid ko na nasa Masbate, hindi mapakali, walang pahinga. <laughs> Yung ate ko, yung ate kong ano, ang babaeng walang pahinga.
Intra-intrahon ha.
<laughs> Walang kapaguran. Yun, yun yung kapatid ko na ano, na napakasipag. Walang pahinga dito sa bahay. Laging nasa kusina. Daghan lagi mo gipamalit.
Daghan may kwarta.
<laughs> Sana all. <laughs>
Daghan may mamalit kay daghan may kwarta.
Nakapalit mag-condense?
Nakalimutan. Condense na iba.
Ayan. Condense siguro nunoy.
Condense. Di ba ikaw to ninyo nakapay condense ya?
Ay, hi guys! Hi! Mga ate ko, namili sila ng daing kasi... Hi guys! Halika dito guys!
Thank you ka.
Guys! Halika ba? Dali ba? Mag-hi guys ka, dali. Ito na naman yung ano, pamangkin kong dalaga. Dali, mag-hi guys ka na. Dali na. Sa saan ka galing? Ha?
Abre, pabre kay kuya.
Asa ka gikan? Ha? Asa ka gikan ba?
Sunod nani nani oh.
Kukuha kami ulit ng ano, ng nyog kasi kaunti lang yung kanina doon.
Butong na kanang ang taas lang.
So kukuha sila ulit.
Dili oy, lahing na. Tong. Ayo, kaputa pag kuan ha, ayo i kuan dili ko. Saka gatong dili. Saka goy.
Uy, goy. Abi akong uwak diri dai na do.
Dili guys. Linghod guys. Walay sulod.
Ala.
Ang magulang.
Walang laman.
Dili na sigas oh. Gado.
Ay, gulang ka dong ba? Hindi daw, testingi daw.
Basig puro na linghod.
Wala ba niya eh?
Wala.
Wala na.
Wala. May diris bigas, wala pod.
Wala, walang laman.
Wala ay. Dire, garo.
Ha?
Dire.
<laughs> Dito tayo sa kabila kasi dito mga ano pa, alanganin pa sila. Kaya dito tayo sa kabila. Yan. Baka sakali meron dito. Ay, ano pa din, maliliit pa. Pero try natin.
Dira?
Tingin daw.
Wala, ang ay.
Wala.
Laki.
Wala na. Maliliit pa din. Wala na. <laughs> Nakakatuwa yung ano, yung niyog ng tatay ko. Ano lang siya talaga, oh.
<laughs>
Kayang-kaya lang abutin.
Muslo ah. Dira. Dira, kami sa payas. Wala. Wala.
Wala kay.
Oo.
Linghod mo na.
Daw. Tingin.
Charan!
Linghod lagi ang atbang ana.
<laughs> Ala, binabi ang tubig.
Pwede na na. Arang-arang pa ni kuan. May sulod.
Wala, tamis pa yung tubig.
Ada mo lang na noy. Gamay.
Pat kabok.
Wala na may lain ra ang ano. Ang atbang.
Pero ang sarap ng tubig.
Bang man na magulang ana. Ang musulod ana.
Ala!
Lahi naman ako persona naman na.
Tigas na.
Ang atbang man. Asa to na asa ka nagkuha to?
Di na rin pwede.
Ano gani oh.
Wala.
Ang manghod.
Ah, magulang ni.
Ma- wala banghod na.
Sa igbaw noy.
Wala.
Banghod ang igbaw.
Kana ambot dira.
Ato na lang, pwede na to.
Makupras na na ninyo.
Pwede na lang.
Ada na lang.
Hindi pa na. Ang dugang-dugang pa na.
Sayang manggod.
Abtan pa na sa pagkalahi.
Kaya kuprason.
Oh, kwarta na kay tata ni. Oh, putla dira.
Kato na yo.
Ayo, maigo ang halayan.
Ang babaw noy. Are oh.
Ano eh?
Are are babaw na.
Di eh, mas linghod to. Kana oh, mas linghod.
Oh.
Oh, tabasa na.
Ikaw yan, ikaw halayan.
Ayo pud kung ako yung
Nakakatuwa yung ano, <laughs> nakakatuwa yung mga ano na to, oh. Ang liliit niya lang talaga.
Iya, gigulitan ako.
Ayan oh. As in ano siya. Dwarf coconut. Cute. Ito oh, ayan oh, tingnan mo. Pero ano na siya, ang tigas na. Pwede na tong pang kupra. Maliliit lang siya. Maliliit. Dwarf coconut.
Wala na.
Ay, Noy, anong ginawa mo na?
Hindi pa ko
Timplahan natin.
Lagyan ng yellow.
bawal paglaway.
At saka, condense.
Bawal na, magkaon na ta.
Condensed milk. Tapos,
Ay, na.
Walang...
condense lang na siya, Noy.
Oh, kay wala may...
Ah, may iba pindo.
Eh, sa sudan.
Aw, sa man man kay.
Kanang biskwit.
Aw, di pa ko. Aw, ubos ng biskwit ay.
Wala na biskwit.
Wala na, wala na nabili.
Tinapay.
Makaon na gani matibong pa.
Na, ako gani mas ganahan man gani ko kasukal lang.
Tindo ganoy. Tarong ba ka mabalda ka?
So yan, condense lang ang nilagay namin. Palasa lang. Pang dessert namin kasi ano na, lunchtime. So meron tayong sinugba.
Ang, ang tapulan mo. Sige rag singgit. Giadto pa na niya dito. Manaw ta abot na ta siya.
Sarap ng ano namin, ulam.
Iman.
Gabi na lang ito palabas.
Take me, take me.
Tapos, tikme. Tikme na yun.
Take me. Man lang take me. Basig.
<laughs>
Oy, malay. Wala na.
Tikman natin.
Kulang og gatas, nak pwede po ihurot na lang ni.
Kuya, makaon na.
Asa naman? Wa man gud nimo giadto.
Sige lang panawag. Nangulam na ang microphone.
Sarap na.
Pwede na? O tama na ning gatas.
Amiga, migapon.
Oo. Pero masayang man pud na. Butangan pa nag-ice.
Yan eh, ingon na ko, butangan na pud ko.
Wala.
Ihurot na lang.
Utang di. Kay kaman ka pa lumampang sila. Ay, si. Mapindot tayo Kuya Jacob.
Yan ang langaw, no? Ano pagkato sa impaksyon ng langaw, no?
Hi guys!
Gwapo na ako.
Gwapo na si Daddy.
Tagaan gud ta kag buko no.
Hi guys! Tapos na kaming mag-lunch guys. Busog na ikaw? Ah, ano kinain mo?
Buko.
Buko salad. Tsaka ano, kumain ka ng kanin? Kanin tsaka, ano ulam mo?
Hmm, salam.
Ano ulam mo? Bye-bye na guys!
Bye-bye.
Bye-bye na guys! Kasi magpapahinga na muna kami guys. <laughs> Sige na. Bye-bye guys. Thank you for watching. Bye! Bye kiss. Bye! <laughs>